June, yung mga bata ay naghahanap na ng kakainin.
Yan. Ayun nga eh. At oras na ng tanghalian na. At ano ba lulutuin natin?
Oo nga, at 11:30 na. Meron tayong mga leftover dito na mga vegetables. Yan. Meron tayong carrots, spring onions, green beans, courgettes, etong Chinese leaf. Meron din tayong mushroom. At kahapon galing tayo dun sa Chinatown.
Yan.
At siguro konti nitong pak choy at saka enoki mushrooms ang gagamitin natin.
Okay.
June, may sarili ng buhay itong luya.
Nako, napabayaan mo ata ito ha.
Oo nga, hindi natin ginagamit. Oh, pwede na natin itanim ito.
Lumalaki na.
Meron na tayong magandang tanim niya na right at the end.
Oo. Luya. Mabilis lang mabuhay yan.
Oo, at meron tayong malaking bawang, June, oh.
Bawang. Liit lang, no?
Malaki yan pag binuksan mo.
Liit eh. <laughs> Oo, onions.
Hindi, malaki yan. At saka onions. Sa kanin natin, June, lalagyan ko ng bay leaf, kaunting bouillon.
Bay leaf.
At maybe a little bit of this sesame seeds to jazz it up, lagyan ng sesame oil.
Ano yung mga yan?
But anyway, the usual stuff for any Asian cooking.
Ito, mirin.
So, yan ang gagawin natin ngayong araw at hopefully maging success.
Yan.
At we've never done this before.
Sana masarap, no?
I've never done this before.
Oo. Di pa nga, no? Ano ba yung bulgogi? Yung parang piniprito ba sa table?
Ewan ko kung bulgogi ba ang tawag doon.
Oo.
But anyway, <laughs>
Ewan ko sa'yo. <laughs> Ayusin mo nga. Kasi lalagay ko na lang dito yung photo.
<laughs> it's gonna be like a one-pot meal.
Oo. Oh, sige.
Ito ang sikreto ng mabait na asawa.
Ito. Sikreto. Taga ka talaga. Taga-luto, taga-hugas, lahat taga.
Eh, parang nagrereklamo ka dyan, ha? Masarap yung pagkain na kakainin mo.
Nagreklamo, gusto-gusto ginagawa to, no?
<laughs>
Favorite ko to.
Alam ko yan.
Lagi naglilinis.
At, June, you know what I've realized? Ang liit ng rice cooker natin.
Hindi, tama lang yan.
Hindi, maliit masyado. So, I don't think we can have a one-pot dish kasi sa dami ng gulay, tinan mo, pang chopsuey na nga yata ito.
Oo. Ah, wala yan. Di kasya yan dyan.
At yung ating ginger, eh, luya natin.
Anong gagawin mo?
Eh, sira na pala. So, I just have to cook this separately. Pati itong ano, at i-adjust up na lang natin yung kanin natin to bring out yung flavor ng ating kanin.
I-maximize mo na lang. Yan.
So, we'll just do it. This one is not an authentic recipe, kaya lang tatry lang natin, susubukan lang natin.
Na-try natin. Masubukan lang.
If we can even able to do a dish like this.
Halika. Gutom na ako ni.
Alam ko.
Let's go.
Okay po, ito yung ating hinugasan na bigas. Mga dalawang takal yata ito. At lalagyan ko ng bay leaf. Yan. Isang isa't kalahati siguro. At ganun din, lalagyan natin ng kaunting flavoring. Siguro kalahati nitong bulyon na beef. So, durugin ko lang siya. Yan. At the same time, lagyan na rin natin siya ng kaunting toasted sesame oil. Yan. Pwede nyo rin itong gawin right at the end. Kung gusto nyo nga po, lagyan nyo pa to ng quinoa to jazz it up. Kaya lang yung mga bata, they might not like it. Or some beans. Or some dried, ano ba? Yung frozen vegetables na chopped. You can put it here. Kunti lang. To add a little bit of color pag naluto siya. So, ganyan lang po. I'll stir it up. Ang bango na po kasi yung ating sesame oil. Ang bango. Sobra. Okay, ayan po. At nag-clump yung ating sesame seeds. Pero tingnan na lang natin pag naluto siya. Because this one is just an experiment. At nilagay ko na yung silken tofu dito. At steam na lang natin ito. Tapos lalagyan natin ng mga fried na mainit na mainit na oil na may onion at saka garlic pala na at saka hindi ko alam kung lalagyan ko pa ng gulay. Hindi na siguro, on its own na lang. At kaunting seasoning din. Okay po, ito yung ating pork dish na nabili ko na hoisin na pork stir fry para may additional pa kasi baka hindi nila magustuhan yung beef na <laughs> gagawin natin. Eh meron tayong pahabol. Okay po, ito at simulan natin pagluto nitong ating pork muna at yung beef afterwards. Dalawang dish ang gagawin natin. Simulan na po natin lutuin itong beef bulgogi natin. Yung beef natin, let's not call it bulgogi kasi baka hindi naman talagang correct na recipe. Lagyan natin ang ating onion. Marami. Lagyan natin. Ayan. Garlic.
Kailangan ng toyo. Kulang sa lasa. Pero masarap na yung mixture. Kulang na ng kaunting salt. Enjoy ito ng mga bata. Okay, let's add some sesame oil. Para masarap na talaga ito. Alam kong nagmantika na siya on its own. Pero it's nice to have that seasoning from the sesame oil. Ubusin na natin to at patapos na rin naman. Yan. Lagyan naman natin ng kaunting garlic powder pa. Para matingkad talaga, lagyan natin itong white sesame seeds at saka ng black. Kasi roasted yung isa. Ah, ang dami! Wait a minute. At the same time, yung ating black sesame seeds din. At garnish lang natin ng spring onion. Sesame seeds natin. So that's it. At yung vegetable naman ang lulutuin natin. So I leave it on to one side dito. At I'll heat it up before ko iserve yan.
Ayun na. Oo. Yan, nakaluto na si Sheila.
Let's eat!
Masarap to ah.
Meron pa akong tea si Jun.
Pero hindi ko na perfect yung itlog ni.
Nga eh. Si Jun na, nasira yung presentation to the last minute.
<laughs> Yung itlog, hindi ko na ano. <laughs>
Ang pinaka-importante naman ito, eh masarap siya.
Oh, yun yung ano natin.
Hopefully, lagyan natin ng kaunti.
Halika, kain na. Miguel nandito at kakain na tayo. Tatry na natin ito niluto ni Sheila. Meron pang ano yun, enoki mushrooms.
Beef, tsaka ano. Hindi ka na, try natin.
Ano, stir fry ko na lang yung mga vegetable kasi ang hirap.
Oo. Mahirap pala gawin to. <laughs>
Anyway, let's eat. At let's enjoy this meal, guys. June, ito pala yung silken tofu. At dalawa kasi yung binili natin.
Anong ano no?
So, I saw a recipe na ganito lang, lalagyan mo lang talaga siya ng prinitong mga ganyan.
Ano, ni-steam mo lang yung tofu, no?
Steam mo lang yung tofu.
Hindi nga, ito, try na natin siya. At, tingin ko sa taong gutom, lahat masarap.
Try natin lahat ito.
Yun yun eh.
You gotta try this one as well.
<laughs> Yeah.
Eat it.
Try na natin.
Try ito, masarap yan.
Teka, si Sheila muna, try niya yung niluto niya. Ang lasa ng ano, no?
At actually, tinaste ko na itong beef. Ang sarap. Ang sarap itong marinade na nabili natin doon sa Chinatown.
Yung isang araw, no? Ano ba to? Pork, beef, chicken to, no? Chicken, may ano.
No, this one is pork.
Hindi, ito nga, ito chicken.
That's pork.
Pork ba to? Tapos beef. Tapos may veg ka na, no? Yun yung typical na yung nakikita natin sa restaurant. Hindi nga, try na natin to. Try ko muna yung beef. Lagyan ko konting egg. Yung masarap ba itong niluto ni Sheila? Yan.
Dun, kamusta?
Masarap. Masarap siya. Yung kanin, ano yung sesame seed?
Hindi ko na sa kanila napakita yung kanin, June. How it turned out.
Masarap naman siya. At kompleto siya, no? May protein ka, may veg ka. Tsaka carbohydrates.
Tsaka yung kanin malasa na, June, kasi nilagyan ko ng seasoning.
Anong seasoning na ihalo mo dito?
Yung beef cube.
Ah, yan mo na, minix mo, no? Pero parang yung rice cooker natin, nag-struggle. <laughs> Nahirapan.
Hirapan nga pala yung rice cooker <laughs> namin.
Ah, try na natin tong tofu ni Sheila.
Silken tofu.
Silken tofu na may, ano to?
Mga ano lang, stir-fried na onion, garlic, tapos spring onion, kaunting soy sauce, sesame seed, tsaka ano yun?
Ano yung oil niya?
Yung binili natin sa Tesco, ang tawag doon?
Ah, oyster sauce.
Olive oil ang ginamit ko naman.
Olive oil. Ayan, try natin. Sheila muna magta-try.
Try natin ito. Para ng taho.
Ayan, tingnan natin kung masarap ba siya. Ano ni? Masarap ba siya on its own?
Parang siyang itlog na pinakuluan.
Ah, smooth, no?
Ang smooth, ang sarap.
Ayan, tingnan natin. Isa pa.
Would have been better kung talaga mainit na mainit yung oil na ginamit ko kanina.
Nahalo ba sa kanin to?
Hindi, even on its own, parang starter siguro siya.
Tingnan natin.
Diba? Para siyang ano, para siyang egg.
Masarap siya, no? Parang itlog, white egg. Yung itlog na puti.
Sarap, no?
Sarap. Saka ano?
But so far, I'm enjoying this.
Yan, balance na balance.
I'm enjoying this.
Masarap. Dapat i-try rin nila to.
Mas marami sa akin na.
Pero medyo mahirap gawin, no?
Matitedious kasi iba-ibang ano.
Oo, maraming putahe.
Sa akin nga yung vegetable, pinagsama-sama ko na lang kasi kung lulutuin ko isa-isa, mahirap. Matagal tayo matatapos.
Mahirapan ka. At ayun, at maraming salamat, Sheila, sa pagluto at maraming salamat sa panonood.
Yes, mas marami na. Maraming salamat po sa inyo.
Yan.
Nabubulol na ako sa gutom.
Oh, gutom na eh.
<laughs>
At kakain na tayo at thank you sa panonood.
Maraming salamat po.
Yan, bye.
And let us know kung ano yung mga favorite na food nyo.
No, na Korean, no.
But this one, I don't know if it's authentic Korean.
Parang Korean mo yan, pero malapit sa Korean na ano, pagkaluto.
Yeah.
Sige, bye!
Ingat, bye!